Guys, lagay ko na yung mais. At ito carrots. At ito yung green beans. Guys, ito na yung Chao pan ko guys. Niluluto na ito. Hindi na kailangan pumunta dyan sa mga mamahaling restaurant para makakain ng Chao pan. Gumawa na lang ako ng aking version ng Chao pan. Kasi sure ko na malinis yung kinakain ko dahil ako naman po ang gumagawa. Bakit pa ako pupunta dyan sa mga mamahalin? Bili ko na lang ng mga lulutuin ko yung ikain ko sa labas. So guys, ito na yung resulta ng Chao pan. Thanks for watching guys. Kasi guys, kung hindi ka lang po tamad sa pagluto, lahat po ng lutuin dyan sa mga uh, resto ay kaya mo din gawin. Ako kaya ko talaga yung mga menu nila, pero aking version. Kaya kong gumawa ng beef steak, ng kaldereta, pero hindi ako masyado gumagawa ng karne. Hanggang manok lang po guys. Kasi alam mo na, matanda na po tayo, bawal ang mga matataba. Kaya hindi po ako masyado nagluluto ng karne. Mga gulay lang talaga. So guys, at least guys, nakita nyo ang aking Chao pan. Thanks for watching guys. Bye bye.